Ano nga ba talaga ang mga pakay mo? Pwede bang mahalata at matalakay ito? Gusto ba na makapa ang mga bagay o abutin ng mga tala ng maalay? Sobrang dami nating gusto. Balak alamin bawat sulok ng mundo. Balak tawirin gamit lamang ang lukso kaso <laughs> ayaw mo gawin dahil baka malumpo. Bakit ba? Yan lang naman ang tanong ko. Ang ba't lagi nangangatog at natatakot, ayaw salungatin ang agos at ang bugso? Kung ganun, maghanda ka, matangay at maanod. Patay na isda ka kung ang ibig mo. Itinigil dahil lamang ang paligid kontra. May batong nakadagan, ang tanong ay nandiyan. May planong nakalaan o baka buka. Kailan mo tatanggalin mga kadena na nakapalupot sa paa? Utak na nakakulong, makakatulog talaga. Mga plano mo para makabangon na kaya't tsaka magingay. Pero paano kung palagi lang ka sa mga duda at negatibo sa isip at takot na baka di maabot panaginip, di makabirit dahil alangan baka di mo mapilit o baka pagtawanan. Halika dito, tatakan, barahan ng kahulugan. Ikaw ay mahalaga sa loob at kabuuan. Ibitaw mo ang lahat o kahit pasunugan. Ang tunay na panalo ay yung mga sumugal.
Yo, verse to mula sa track ng Sugal. <laughs> Check nyo yun. Sobrang tindi nun. Sobrang dami yung matututunan doon. Di kagaya ng mga putang ano. <laughs> Yun na naman ako. Let's go. Ang tunay na panalo ay yung mga sumugal. Alam ko, alam nyo naman na to. Lagi itong sinasabi ng mga philosopher. Kapag nagsugal ka, kapag nagtry ka, dalawa lang ang posible mong kahinatnan. Maaari na talagang manalo ka or matuto ka. Sheesh! Tangina, sinearch ko pa yan. <laughs> Totoo niyan sa track na to, sobrang daming pwedeng i-explain. Marami akong gustong i-explain. Kaso lang, next time na lang. Ang problema doon sa next time na yon, di ko alam kung kailan yon. Kasi nga, alam ko nasabi ko na rin naman na to. Unahin ko yung pagsisiman. So, sa susunod na lang, inuna ko lang muna tong maging practical dahil mas safe, mas sure ang kinabukasan mo. Tsaka, passion din naman to, pangarap ko rin naman to. Kaya yung mga shits na mga kung ano-anong gusto kong gawin, sa susunod na lang yun.
Totoo niyan, buti nga nakagawa ko ng mga kung ano-ano eh, kahit na inaasikaso ko tong practical shits eh.
Ang problema doon, hindi ko pa siya nabibigyan ng talagang focus talaga na 100%. Ang madalas na nangyayari, palaging sinisingit lang siya kahit na may iba akong mga ginagawa. Panimula lang din. Kaya kung pangit man yun or kung kahit mga walang silbi yung mga ginawa ko dati, okay lang yun, syempre.
Kasi bukod sa practice, pinaalaw ko lang din yung sarili ko na maging mahina muna, walang silbi.
Gusto ko lang din makita yung progress na talaga nagsisimula sa baba. Ang sarap lang din nun. Kahit di ko pa siya nabibigyan ng time talaga, at least nakapagsimula na ako kung saan ayun yung pinakamahirap. Kahit na basic-basic lang yun, kahit mga walang silbi yun, okay lang yun. Mag-improve na lang ang kailangan. Totoo niyan, lahat naman yan may mga gustong gawin eh. Ang problema lang, hindi lang nila na-e-execute. Ayun nga yung tinatawag nila na procrastination. Ako kasi wala akong pakialam eh. Talagang sinimulan ko lang talaga siya nang wala akong ibang iniisip. Wala akong pakialam sa kanila at syempre, wala naman silang pakialam sa akin. Kung narinig nyo na to eh, pero sinasabi to ng mga philosopher shits, share ko na rin. May dalawang pinakamabilis na paraan upang sumablay ka sa buhay mo. <laughs> Ayun nga yung kapag may pake ka sa kanila at kapag iniisip mo na may pake sila sa'yo.
Dahil dapat wala. Di naman yan sila maglalaan ng panahon sa'yo. Sarili nila yung iisipin nila, may inaasikaso rin sila, busy rin sila.
So ikaw, ba't di mo na lang din gawin kung ano yung gusto mo? Ba't di mo na lang sulitin yung isang tsansa na to?
Yung isang tsansa na ito, gawin mong makabuluhan. Dahil isa lang yung tsansa na to, isang beses lang yung ikot. Bakit di mo na lang sulitin? Bakit di mo gawin kung ano yung gusto mo? Ito pa, sobrang lagim, talagang brutal. Lahat naman yan mawawala din. Lahat tayo mawawala. Paglipas ng ilang mga henerasyon, di ka na maaalala. Ito baka alam nyo na rin. I-search nyo na rin para mas mabangis science. Kapag halimbawa nadapa ka, nakita ka ng mga tao. Alam mo bang maaari na pagtawanan ka nila o maisip ka nila sa loob lamang ng 10 minutes? Search nyo na lang din para mas sure. Pero maiisip ka nila sa loob lamang ng saglit na panahon. Pagkatapos nun, iisipin na naman nila yung sarili nila.
Kung ano nga ba, ano bang gusto nilang kainin, ano bang ulam nila mamaya, ano bang problema nila ng jowa nila. Ang nangyari, back to reality. Mawawala ka na ulit sa utak nila. So bakit di mo na lang gawin kung anong trip mo sa mundo? Gawin mo lahat, gawin mong sobrang solid ng naging buhay mo dito. Let's go.
Mga panaginip gagawing realidad.